Kamusta mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Hey mga ka-showbiz! Nakabalita na ba kayo? Ligtas ang popcorn. Kasi ngayon, may mainit at makabagbag damdamin na update mula sa mundo ng showbiz. Nag-tie the knot na sina Ronnie Alonte at Loisa Andalio. Hindi biro to. Sabi ng mga recent post nila, after years of being together, finally sinelyohan nila ang kanilang pagmamahalan sa isang pribadong kasal. Kasabay nito, Zoop, Missus Alonte ang caption ni Ronnie sa I G post niya. At si Loisa naman, sumagot ng simpleng hi. Pero grabe yung significance. Ito na rin ang simula ng bagong chapter para sa kanila. Alam nyo, matagal na nilang sabayan to. Mula nung naging kilala silang love team na LoiNie, hanggang sa lumabas ang totoong relasyon nila. Maraming emosyon, ups and downs, pero patuloy silang nag-hold. At ngayong dalawang libo dalawampu't lima, kanilang pinatunayan na totoong pagmamahal plus pangmatagalang commitment equals hashtag goal. Ang unang pahiwatig? Noong nakaraang linggo, isang engagement ring, isang post, at isang tanong na sumabog sa showbiz. Engaged na ba sila? Ang sagot,
Will you marry me?
yes. Mabilis pero heartfelt. May hugot, may kilig, may sorpresa. Pero teka, akala ba't dito lang nagtatapos ang kwento? Hindi pa mga ka-showbiz. Same week, boom, wedding na agad. Ipinost ni Ronnie ang wedding photos nila. Sariwa, simple, at puno ng emosyon. Nakaputi si Loisa, nakasuit si Ronnie, at kitang-kita ang pagmamahal sa mga mata nila. Ganito dapat ang forever. Marami ang na-shock. Maraming bumati. Fans, kaibigan, kapwa-artista. Comments flooded their posts. Minadali na kasal la si buntis siya. Wow, congratulations. Congrats, Ses. Congratulations and best wishes. O M G, congrats. So ngayon, mga ka-showbiz, ano nga ba ang ibig sabihin nito? Para sa iba, love team turned real. Para sa iba naman, marriage as real commitment. Pero sa totoo lang, nanalo ang pagmamahalan, nanalo ang katatagan, at nanalo ang pag-asa. Na may forever talaga, kahit sa mundo ng showbiz. Gusto kong marinig ang sa inyo. Ano ang pinaka-natouch kayo sa kwento nilang Ronnie at Loisa? Para sa inyo, love team pa lang ba? O tunay na forever? I-comment nyo na sa baba.
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.